Posible bang mangitlog ng dalawang beses sa isang araw or within twenty-four hours ang isang manok? Ito po ang kasagutan. Ang sagot dyan, <laughs> hindi. Imposible po yon. Alam niyo po mga kaibigan, napakasimpleng paliwanag po yan. By the way, ah, thank you po sa nagtanong nito kasi kung hindi po dahil sa inyo, ay hindi ko madidiscuss ito. Ang tagal ko na pong gumagawa ng vlog o ng mga o nagbibigay ng information about poultry, pero minsan <laughs> hindi ko naisip ito. Kaya maraming maraming salamat sa iyo kaibigan sa tanong mong yan. Ngayon, balikan natin yung katanungan kung posible ba na mangitlog ng dalawang beses ang isang manok. Ulitin ko po, hindi. Napaka-imposible yon. Bakit po? Simpleng paliwanag. Simple physics. Ang development po ng egg o ng itlog ng manok from ovary to laying, which is nagde-develop yan ng twenty-five to twenty-six hours. Meaning, isang beses lang po mangitlog ang isang manok within twenty-four hours o within one day. Yan po ang kasagutan niya. Para po mas malinaw, mas maliwanagan ninyo, ito po ang paliwanag niya. Ganito ang development ng egg o ng itlog. Ito ang five stages kung paano nade-develop ang isang itlog doon sa manok. At ito din ang kasagutan doon sa mga nagtatanong kung ilang beses ba nangingitlog ang manok sa loob ng isang araw. Ito yon. Okay, ito yung first stage sa pagde-develop ng egg o ng itlog ng manok. Ang unang stage niya, yung ovary. Ito yung yolk deposition kung saan naka-position yung egg yolk. Then after that, pupunta na yan sa oviduct. Ito yung second stage. Ito yung tinatawag na vitelline membrane secretion. Ito yung fertilization. Dito pinifertilize yung itlog. Yan. It's take o gumugugol ito ng isang oras dito sa oviduct. Gumugugol ang egg yolk na to sa oviduct ng isang oras. Then after that, pupunta na siya, after one hour, pupunta na siya sa third stage. Ito yung tinatawag naman na magnum. Ito na yung albumin secretion. four hours din po ang ginugugol niya dyan. Dito na nilalagay yung egg white na tinatawag. After four hours o pagkalipas ng apat na oras, poproceed na siya. Poproceed na ito sa tinatawag na isthmus. Ito na yung First stage niya, ito yung isthmus. Ito yung eggshell membrane secretion. Kung napapansin nyo po sa itlog, may parang papel siya doon sa ilalim ng hard shell. Yun po ang membrane secretion, yung eggshell membrane secretion, yung sa inner part ng itlog, yung parang papel na yon. Gumugugol din po yan ng another one hour doon sa pagde-develop nung, nung soft shell na yon, yung, ma, yung parang papel na shell niya doon po sa isthmus. Then after one hour, yung puproceed na po yan sa uterus. Doon na po niya ipo-form, yung, ito po yung eggshell formation, doon niya na ipo-form yung hard shell ng itlog. Kumbaga, ito na yung pinaka-last stage niya sa uterus. Puform niya na dito yung hard shell. Kaya po medyo matagal ang paggawa ng pag-form o pag-construct ng hard shell niyan. Inaabot po ito ng nineteen hours. Labing siyam na oras. Kaya po, all in all, twenty-five hours po yan bago na de-develop ang isang itlog. Okay, sana ay nabigyan ko na naman kayo ng munting kaalaman at sana ay nasagot ko ang inyong katanungan about sa pangingitlog ng manok. Ulitin ko po, isang base lang po nangingitlog ang manok sa isang araw. Okay, thank you, thank you sa inyong lahat and magandang umaga. God bless you all.